Biglang pagyaman, paano niya ito nagawa? Sa mundo ng social media at celebrity culture, mabilis sumikat pero mas mabilis din mawala ang fame. Pero may isang pangalan na parang kidlat sa kalangitan. Tahimik sa simula pero biglang lumitaw, nagningning at ngayon ay tinutunghayan ng buong bansa. Sino nga ba si Eman Bacosa Pacquiao? Paano siya nagmula sa simpleng buhay at ngayon ay pinag-uusapan bilang isa sa mga pinakabagong milyonaryo ng kanyang henerasyon? Ito ang kwento ng biglang pagyaman, biglang pagsikat, at biglang pag-angat ng batang minsan nakatago sa anino, pero ngayon ay nasa gitna ng spotlight. Ito po ang kwento ng biglaang pagyaman ni Eman Bacosa Pacquiao. Ang anak na di kailanman sumuko. Bago pa sumikat ang apelyido niya sa internet, bago pa siya makita sa telebisyon at bago pa siya e-trending ng social media, si Eman Bacosa Pacquiao ay isang batang lumaki sa payak na tahanan. Kasama ang kanyang ina na si Joanna Rose Bacosa. Hindi siya lumaki sa mansyon, hindi siya nasanay sa marangyang buhay. At hindi rin siya nakaranas ng V I P treatment. Ngunit ang hindi alam ng marami ang pagkataong iyon. Masipag, tahimik, disiplinado ang mismong magdadala sa kanya patungo sa kanyang kinatatayuan ngayon. Lumaki siyang hindi sinusunod ng spotlight, pero sinusundan siya ng pangarap. Pangarap na hindi niya alam ay magpapayaman sa kanya balang araw. Ang dugong kumakalabog, boxing ang naging daan. Hindi itinanggi ni Eman na sa kabila ng pagiging malayo sa mundo ni Manny Pacquiao noong kanyang kabataan, nasa dugo niya ang boxing, hindi dahil gusto niyang gayahin ang ama, kundi dahil doon niya nahanap ang tahanan, ang disiplina, ang kumpiyansa at ang direksyon ng kanyang buhay. Minsan isang simpleng punching bag lang ang kasama niya sa gym. Pero unti-unti nararamdaman ng mga coach ang kakaiba sa batang ito. May lakas, may timing at higit sa lahat may puso, at sa boxing ang puso yan ang nagbibigay ng milyon. Dahan-dahan siyang pumasok sa amateur fights. At bawat panalo niya nagsimula ring tumaas ang pride ng mga nanonood. Dahil may bagong Pacquiao na naman daw na papasikat. Hanggang sa dumating ang araw na magpapabago ng lahat. Thrilla in Manila two, ang laban na nagpabago sa buhay. Oktubre dalawang libo dalawampu't lima, Manila. Isang malaking event, Thrilla in Manila two. Undercard lang siya, tahimik, hindi kilala ng karamihan ng crowd, para sa iba isa lang siyang anak ni Manny. Pero sa mismong gabing yun pinatunayan niyang mali ang lahat. Ang laban niya kay Nico Salado ay hindi lang basta laban. Ito ang laban nagbigay sa kanya ng pangalan round after round. Pinakita ni Eman ang bilis, tapang at pagiging agresibo. May mga pagkakataon muntik na siyang matamaan ng malakas. Pero tulad ng kanyang ama hindi siya umatras at sa huli unanimous victory ang nakuha niya.
Score fifty-eight fifty-five, fifty-eight fifty-five, sixty fifty-three. Dito nagsimulang magkaroon ng traction ang pangalan niya online. Dito nagsimulang sumulpot ang unang wave ng fans. At dito rin nagsimula ang biglang pagtaas ng kanyang value. Pero hindi dito nagtatapos ang kwento. Sa mismong gabing iyon nagsimula ang pagyaman niya. Piolo Pacquiao, ang viral na bansag na nagpasiklab ng career. Isang araw matapos ang laban, isang viral post sa social media ang nagbago ng buong daloy ng career niya. Parang si Piolo Pascual, grabe ang gwapo boxer version ni Papa P. Pwede ng artista Piolo Pacquiao, at doon na, boom. Sumabog ang pangalan ni Eman tulad ng fireworks. Ilang linggo lang, libo-libo ang nadagdag na followers, sunod-sunod ang content na ginawa ng mga tao tungkol sa kanya. At kung saan may fans, nandyan ang pera. Biglang nagkaroon ng endorsements, biglang dumami ang sponsors. Biglang dumami ang appearance invites at sa mundo ngayon, ang pagiging viral, isang malaking revenue generator. Pero ang tunay na tumapos sa kanyang pagiging underrated ay ang pagpasok niya sa showbiz, ang showbiz signing na nagbigay ng milyon. dalawang libo dalawampu't lima, pumirma si Eman Bacosa Pacquiao bilang opisyal na Sparkle G M A artist. Ito ang point kung saan literal na nag-iba ang buhay niya. Sa loob ng showbiz contract na iyon, kasama ang talent fee kada appearance, T V project, drama roles, guesting, commercial shoots, endorsement opportunities, social media collaboration deals, publicity campaign. Ngayon double, nagtatlo pa, nag-apat pa. Ang isang episode guesting bayad, ang isang interview bayad, ang isang mall show bayad, ang isang brand photoshoot bayad. At dito nagsimulang tawagin siya ng entertainment writers bilang the fastest rising young star in showbiz. Pero meron pang mas nagpasabog ng kanyang fame. Isang eksenang nagtrending worldwide among Filipino fans. Ang Jillian Ward moment, ang viral na pagkikita na nagpakiyaw ng viewers. November twenty-four, twenty twenty-five K M J S, Gabi ng Lagim The Movie Premiere Night. Ito ang unang pagkakataon nagkaharap si Eman Bacosa Pacquiao at ang kanyang celebrity crush na si Jillian Ward. Ang simpleng paghawak ng kamay, pagyakap, pagngiti, pag-uusap ay naging national trending topic. Daang libong fans ang nag-upload, nag-repost, nag-edit, nag-reaction video at kasabay ng bawat video, tumataas ang value ni Eman. Hindi lang siya boxer, hindi lang siya rising star. Naging romantic interest ng isa sa biggest teen queens ng bansa. Ang tawag dito sa showbiz, publicity explosion, at kung may explosion, may kasamang money flow. Ang income stream na nagpapayaman sa kanya, narito ang breakdown.
Kung bakit biglang yumaman si Eman. Boxing purse, fight bonuses, may kita sa bawat laban at sponsorship. Showbiz contract, G M A Sparkle monthly talent fee, project fees. Brand endorsement, clothing, fitness, lifestyle products, lahat interesado. Monetize social media, YouTube views, Facebook Reels, TikTok Creator Fund. Brand collaboration, event appearances, mall shows promotion, screening, sports event, image branding. Sa panahon ngayon, ang Pacquiao surname ay brand at ang brand ay pera. Viral presence, mas viral, mas maraming sponsors. Sa madaling salita, lumilikha ng pera ang pangalan niya kahit hindi siya nagsasalita. Ang ugat ng lahat ang kanyang pagkatao, ngunit bakit ba siya kinagigiliwan ng publiko? Simple lang kasi si Eman. Hindi nagbago sa kabila ng biglang fame, sa kabila ng biglang pera, sa kabila ng biglang fans, nanatili siyang humble, maayos magsalita, magalang, may respeto sa kanyang ina. May malasakit sa fans at may dedikasyon sa trabaho. Sa panahon ng fake personalities, ang tunay ay rare. At ang rare ay mahal. Ang kinabukasan niya, million dollars potential kung ganito ang takbo ng career niya. Tuloy ang boxing, tuloy ang showbiz, tuloy ang endorsement, tuloy ang viral moment. Hindi malayo maging isa siya sa top earning young celebrities ng bansa. Isang Pacquiao sa ring, isang Piolo sa kamera, isang bagong icon sa henerasyon. At ang tamang exposure, disiplina, humility, bilyonaryo ang potential. Ang mensahe sa mga manunood: mula sa batang tahimik hanggang sa binatang sikat, hanggang sa pagyaman ng hindi niya inaasahan. Ito ang kwento ni Eman Bacosa Pacquiao, ang bagong mukha ng tagumpay. Kung may natutunan tayo sa kwento niya, ito ay simple. Hindi mo kailangan lumaki sa yaman para yumaman. Kailangan mo lang ng tapang, oras, disiplina at ang saktong pagkakataon.